Paano mag-open ng B D O bank account gamit lang ang cellphone mo or ang computer mo online. At kung first time mo sa channel na to at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. In this video, pag-uusapan natin yung pag-open ng bank account sa B D O. So dito sa website ng B D O, itong link na to is ilalagay ko sa description sa baba para pwede nyo na puntahan at hindi kayo mapunta sa maling website. At dito lang talaga tayo sa legit. Meron dalawang paraan, yung in-branch kung saan pupunta ka sa branch nga para mag-provide ng I D mo and also yung information mo. Pero ngayon, dito tayo sa online. Hindi na kailangan pumunta sa branch. Instead, tatawagan na lang tayo ng B D O representative para tuluyan nang ma-open yung account. Pero bago yon, dapat gawin muna natin yung pag-provide ng form and also pag-upload ng valid I D. At pwedeng gamitin ang computer o ang cellphone natin para sa pag-open nga ng bank account. Basta nakakakonect kayo sa internet at makapunta sa website ng B D O, pwede kayo makapag-open ng bank account online. Kung saan, ito yung susunod na process. Mag-fill out ng form, mag-upload ng valid I D, selfie, at mag-upload din or mag-picture ng tatlong pirma. Tapos, mag-schedule tayo para sa Zoom video at hintayin ang tawag ng B D O representative based sa araw at oras na pinili mo. And after nga nun, kapag na-confirm na or sinabi na sa'yo ng B D O representative or naka-receive ka ng kahit na anong email or notification about sa confirmation ng account mo, pwede ka nang mag-deposit online or pwede rin pumunta sa branch. Kailangan mag-deposit para tuluyan na nga maging activated yung account natin sa B D O. Again, ito yung list of accepted I D sa tinatanggap nila. Ito yung mga pwede natin i-open na bank account. Merong A T M savings. Ito yung makakuha tayo ng A T M card. Pwede itong makareceive ng remittance abroad. Meron din namang Kabayan Savings na mas bagay talaga para sa mga O F W. Ang maintaining balance lang nito is one hundred pesos. Meron din silang Passbook, Optimum, Prime Savers at marami pa dito na pwede nyong i-check pa. Meron din para sa mga bagets o yung mga twelve years old and below para sa Junior Saver accounts. And sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button and pwede nyo rin itong i-share sa iba para mas makatulong pa lalo. See you sa mga next videos. Bye-bye!